Yan, watermelon na bili namin kanina.
Hmm, pag daw ganito yung tunog, hinog na daw. Ayan, tingnan natin kung totoo. <laughs> Tapos, pinili ko ito, medyo dry na siya, yung parang bulok na siya. Eh, para mas, ano daw, hinog.
Para,
Mapula daw yung loob nun. Ang sabi ha.
yun daw ang sabi. Nung nagtitinda.
Yun ang sabi nung, hindi, nung YouTube.
Ah, YouTube daw.
Yung YouTube.
Okay, buksan mo na.
Tingnan natin.
Kung totoo nga.
Saka, sa puwet, yellow daw. Eh, dito kasi dahil nakabitin ng suika, walang yellow dito.
Suika ang watermelon.
Ah, walang...
Kalbo ni Lodi.
Ito, may yellow konti ako nakita. Dahil nakabitin to eh. Eh, may yellow konti oh. Pag daw may yellow, hinog na. Try natin kung totoo.
Usog ka dun to.
Mahiwa ka dun, ha?
Totoo kaya? Uy!
Oo, usok ka agad.
Uy, ano kaya? Ay!
Ang pula!
Kahit to. Usog ka pa to.
Ang pula.
Wow! Totoo nga!
Ay, ay, totoo nga!
Uy, parang ang tamis.
Wow!
Hmm, kamay pa lang!
Sarap oh. Ang labo oh.
Ayan, nakakalalagyan to.
Paano nalagyan? Try muna natin to.
Ay, hindi kaya ni Kaito dun. Isa lang muna.
Try mo.
Hindi pa naman natin maubos.
Ano lalagyan, mami?
Hindi, hindi. Sa ilalim na lang, anak.
Try muna to to ah.
Ay.
Ito na lang.
Ayan.
To, hindi, one bite muna to. One bite, one bite lang.
Ayan, lagay mo nga dyan.
Ay!
Try mo na yung one bite lang, yung parang sa yakiniku. Yung dessert yan.
Tingnan nga natin.
Tikman natin. Mmm, sarap.
Hmm, ang sarap.
Mm, tamis.
Ang tamis niya.
Mmm.
Masarap siya medyo, matatamis pa yung pagka medyo malamig.
Mmm, ang sarap. Sayang naman siya. Mmm. Tsaka ma- manipis.
Sarap, Chi.
Pag manipis daw yung white, mapula.
Sarap. Ano to, matamis?
Sarap.
Hmm?
Wait lang, wait lang. Mag ano na ako.
Hiwain mo na.
Hiwain ko na. Sarap no.
Gusto ka dun, no?
Yung tanim natin, aanihin natin yun. Hindi pa natin, matagal pa itanim natin eh. Sige. Hindi mo makakain na maayos.
Oh, favorite ni Kaito yan.
Wait lang. Hatiin ko sa gitna, hindi makakain maayos yan. Mas masarap yung ganito. Wait lang. Gusto mo yung ganyan?
Ah, gusto niya yung ganyan eh.
Yung bala ka. Hindi mo makain na maayos yan.
Sarap na. Yummy.
Bakit? Ganito isa ko.
Hmm, ito. Oh. Hmm. Pumapatak. Lubayan mo yung cellphone kasi. Hmm.
Mag
Kuha kang ano, plato.
Sarap ta. Alisin mo yung buto na. Alisin mo na kagad bago mo ano, isubo. Oh. Oh.
Hindi mo siya makain kasi. Amin nahatiin ko kasi.
Huwag kang magdudumi ha, yung damit mo.
Ba't siya sa akin ganito?
Masarap yung
Uy!
Mami, tanggalin mo nga ganito.
Ay, sige, tanggalin mo siya.
Ah, Madali kasi mahati, makain to pag ganito, oh.
Eh, mami, ayaw ko ganun.
Uy.
Alin?
Ako naman tanggal.
Gusto ko ng ganyan,
Ikaw na.
Mami.
daddy.
Sige na.
Ah, mami.
Lagay mo dyan.
Ah, ah, ah. ah.
Ito daw ang parte ko.
Sarap.
Mm.
Mm. Eh, yung buto makuha.
Mm. Chi, kakagat ka, Chi.
Mm, sarap.
Kagat ka, Chi. To. To, kagat. Kagat mo na. Hindi, kagat ka doon sa watermelon.
Napakamahal ng watermelon dito. Pero mura na itong watermelon na nabili natin na to.
Malaki na.
Hmm, laki. Hmm.
Right.
Hmm. Tama yung nakuha ko. Magaling yung YouTube na.
Mm. Sarap.
Sarap oh.
Saktong-sakto to sa mainit na panahon.
Kahit di mainit, masarap to.
Hindi ah.
mm.
Pag pupunta kang dagat, mas masarap na may baong ganito. Lalo na yung nasa cooler siya.
Oo, sa dagat, sa ilog. Ay!
Tumatalon to.
Sabi ko sa'yo, hatiin mo kasi yung ganito eh.
Pag sa dagat, ay ang sarap na may baong ganito.
Sabi ko sa'yo, kain tayo.
Kaya yung melon, aha.
Ang dami ko na ano, ng buto.
Eh, ilagay niyo ba to? Itatanim natin yan.
Oo nga, iniipon.
Ang nyo. Try kong patubuin. Yung mga July. June, July. July, August, September, October. Pwede na yan. Try ko nga itanim yan. Baka, baka tumubo. June, July. July, August, September, October, November. Aani pa tayo. Tatry na. Try ko to. Baka mabuhay.
Nagmukbang sila ng watermelon. <laughs> eh, huwag niyo ubusin to ha. Baka umano sa ano, gabi na. Sa tiyan niyo.
Mm.
Hindi, hindi natin ubusin.
I-ref nyo to para mas masarap bukas.
Oo, sarap.
Hiwain mo na kaya, daddy.
Frozen na.
Huwag mo frozen. Para hindi ako mahirapan pagkadating nila.
Hmm? Sabi ko sa'yo, ba mo, ma mabungi ka.
Hindi, ipin ko.
Yung ngipin niya, gumagalaw.
Gumagalaw.
Gumagalaw ipin mo.
Dati pa to.
Eh, ba't kasi nakaganyan kasi
Dandan ka lang. Baka kala mo buto ha, ipin na pala yon. Wash kang kamay. Huwag mo idikit sa damit mo, nak.
Ikaw kumain nito kasi inano mo na yan, sinipilyo mo na. Hmm. Nakadikit sa damit mo. Mami ah. Kain mo si mami. Sarap oh. Mm.
Isang subo ko sana may yung buto pa.
Bukas ng tanghali, masarap yan.
Ang daming buto.
Konti nga.
Pagdating nila galing school.
Pero,
Hmm. Ito?
mm mm, Tamis niya. Mm. Kaya ito, wag yan.
Sige na, kagaling mo gano'n. Sige, video kita.
Ah, ah.
Hmm, pangit naman.
Sige ta, sige na ta, ganun lang.
Hmm.
Huh?
Ito, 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 ito. Ang ganda oh. Wow.
Ito, pwede na to.
Ah, akin na, akin na, akin na lang.
Ah,
Ay, gusto ko
Ah,
wait lang.
na.
Hatiin ko.
akin na. Ay.
Hatiin ko sa ano, mahirap kainin.
Malaki to, mahirapan ka. Mababasa, oh.
Pwede to ipoprosen nyo, tapos lagyan natin ng ano, magiging ice candy yan.
Huwag na, hindi na masarap siya.
Mm. Abi, kainin mo muna, ubusin mo muna yun, nakakain sinipilyo mo. Mm-hmm. Sarap niya. Shashiburi.
Ang tamis.
Pulang-pula siya, oh.
Mm-hmm. Ang tamo mo ka?
Mm.
Barilin ko kayo.
Wala ng buto. Ang laki.
Ha? Malaki eh.
Tama ba?
Sa akin.
Umalis na si daddy.
Papakita niya kay Dong.
Si daddy na nag...
Picture naman fresh from the garden.
Tanggalin mo lahat ng buto, sige na.
Sige na, anak.
Hmm.
Ito, sarap.
Bye na kayo.
Nandok sa yung buto.
Bye na. Bye, guys.
May joke sa'yo buto.
Takpan mo na to. Takpan mo na.
Bye guys.
Bye. Takpan mo ulit.
Pakwan.
Bye.
One, two, three, come on! Come on, come on.